Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a Sustainable Jobs Revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, alas 7 ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Headlines. Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
8 Pilipino mula sa Iran, inaasahang darating sa bansa ngayong araw.
Mga Pilipinong sundalo handang ipagtanggol ang bayan ng may tapang at dangal sa harap ng tumitinding global tensions ayon sa AFP Chief.
Pagkakaugnay sa mga iligal na droga na nasabat sa Zambales, inalmahan ng China.
Vice President Sara Duterte ginagamit ang presidential race upang ilihis ang issue ng impeachment ayon sa Palasyo.
Isa raw babaeng celebrity, iniuugnay sa pagkawala ng mga sabungero.
At Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Nasungkit ang Best Newscast Program Award sa 28th KBP Golden Dove Awards.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po mga kabrigada ngayon ng Biyernes, June 27, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Hajji Kaamiño.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Mga kabrigada, dahil sa naging tensyon sa Middle East, uuwi na ngayong araw ang 8 mga Pilipino mula sa Iran. Ayon kay Foreign Affairs Secretary Eduardo De Vega, susundin ang mga ito ng special team ng DFA. Samantala, dahil ho sa naganap na ceasefire sa pagitan ng Israel at ng Iran, aminado ang opisyal na may posibilidad na magbago na ang isip ng 20 mga Pilipino na second batch sana na mga babalik dito sa Pilipinas. Katulad ito ng 50 mga Pilipino sana mula sa Israel na nakatakda ring bumalik sa bansa, ngunit dahil po sa tigil putukan ay hindi na po sila tumuloy. Gayunpaman, may higit 20 Pinoy na mula Israel ang nabilhan na ng tiket pauwi ng bansa at inaasahang makararating sa Pilipinas bukas po yan.
Brigada Balita Nationwide.
Kinumpirma naman ni Foreign Affairs Undersecretary Eduardo De Vega na bukas ang Pilipinas na ibaba ang nakataas na Alert Level 3 sa Israel at Iran. Yan ay kung magpapatuloy ang idineklarang ceasefire sa nasabing mga bansa matapos ang 12 araw na palitan ng putok sa pagitan ng mga ito na ikinalugod ng pamahalaan. Gayunman, sinabi ni De Vega na bago ibaba ang kasalukuyang alert level, kakailanganin pa ng formal recommendation ng Philippine Ambassador na nakatalaga sa dalawang bansa. Sa kasalukuyan, ipinatutupad pa rin ng Pilipinas ang Alert Level 3 kung saan umiiral ang voluntary repatriation upang makauwi na ng mga Pilipino na apektado ng tensyon sa Middle East.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Tanggap tayo ng report mga kabrigada. Mga Pilipinong sundalo, handang ipagtanggol ang bayan ng may tapang at dangal.
sa harap ng tumitinding global tensions. Ayon ho yan sa AFP Chief. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sa kabila ng nagbabagong kalagayan sa rehiyon at tensyon sa Middle East, nananatiling matatag ang Armed Forces of the Philippines sa kanilang misyon na ipagtanggol ang bansa. Ayon kay AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr., ang sundalong Pilipino ay primed to defend the motherland with courage, honor, and unwavering resolve sa kabila ng mga hamong kinakaharap ng bansa. Binanggit ni Brawner ang mahigit isang siglo ng kasaysayan ng AFP mula noong 1897 na pinanday na ng pakikibaka at patuloy na sinusubok ng panahon. Anya, higit pa sa armas o teknolohiya, ang tunay na lakas ng sandatahang lakas ay ang matibay na diwang makabayan at tapang ng bawat sundalo. Sa ilalim ng pamumuno ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. bilang Commander-in-Chief, patuloy ang AFP sa pagpapalakas at modernisasyon sa pamamagitan ng Transformation Roadmap. Bahagi rito ang pagtatatag ng mga special units para sa cyber defense, intelligence, special operations at strategic planning upang maprotektahan ang bansa sa lahat ng larangan, lupa, dagat, himpapawid at cyberspace. Binigyang diin ni Brawner na ang layunin ng AFP ay hindi upang makidigma, kundi upang pigilan ito. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, mariing kinundena ng Embahada ng China ang pag-uugnay sa kanilang bansa sa mga nasabat na iligal na droga sa dagat na sakop ng Zambales. Giit po ng China, walang basehan at malisyoso ang alegasyon at nais lamang umanong siraan ang kanilang bansa. Sinabi pa ng embahada na ang China ang may pinakamalakas na kampanya at polisiya laban sa iligal na droga at may pinakamahusay na counter-narcotic record sa buong mundo. Ibinida pa ng embahada na may delegasyon ng Presidential Anti-Organized Crime Commission ng Pilipinas nang bumisita sa China at nakipagkasundo sa kanilang Chinese counterpart ukol sa pagpapalakas ng paglaban sa transnational crimes. Kung maalala, sinabi ni Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea, Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, na may Chinese markings at Chinese characters ang ilang nakuhang shabu na nagkakahalaga sa dagat ng Zambales.
Sinabi rin ni Trinidad na hindi malayong bahagi ito ng pagsisikap ng Chinese Communist Party na sirain ang susunod na henerasyon ng mga Pilipino sa pamamagitan ng pagpapabaha rito ng iligal na droga.
Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita na tayo mga kabrigada, si VP Sara Duterte, ginagamit lang daw ang presidential race para ilihis ang issue ng impeachment ayon ho ito sa palasyo. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tinawag ng Malacanang na diversionary tactic ang pahayag ni Vice President Sara Duterte na ginagamit umano ang issue laban sa kanya dahil sa pagiging frontrunner niya sa 2028 presidential race. Reaksyon ito ng palasyo matapos sabihin ni VP Sara na layunin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na manatili sa kapangyarihan kaya itinutulak umano ang impeachment case laban sa kanya. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, tila nililihis lamang ni VP Sara ang usapin sa halip na harapin ang mga isyong nakasaad sa Articles of Impeachment, kabilang na ang paggamit ng confidential funds. Hamon ng palasyo sa Vice Presidente, sagutin ang mga alegasyon imbes na magtago sa political narrative. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Isang senador naman, suportado ang pagtakbo ni Senate President Chiz Escudero bilang tagapangulo ng Senado sa 20th Congress. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kinumpirma ni Senador Alan Cayetano na suportado niya ang liderato ni Senate President Chiz Escudero para sa paparating na 20th Congress.
I'm supporting Senate President Escudero. I think maganda ang takbo nung itong last year. Walang perfect kasi na majority, walang perfect na senador, Senate President. But pagka nakita mong may energy, may vision, may prinsipyo, di ba?
Pero giit niya, batid niyang maraming pupwedeng mangyari sa loob ng mga natitirang panahon bago nga sila bumoto ng tagapangulo ng Senado. Ngunit naniniwala raw siya na kung ngayon ang magiging eleksyon ay may sapat namang bilang na susuporta kay Escudero.
Kung today ang election or tomorrow, panalo na si Senate President Escudero. Having said that, mahaba pa. Ano pa eh, fourth week of July.
Sa kasalukuyan, tanging si Escudero pa lang daw ang lumalapit sa kanya para kausapin siya, bagamat nagsabi na si Senadora Imee Marcos na available siya para rito. Maalala, ayon kay Escudero, kung sakali raw na siya ang piliin ng kanyang mga kasamang senador, ay handa naman siyang gawin muli ang responsibilidad ng pagiging Senate President.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Mga kabrigada, matapos isiwalat ng Department of Justice na may isang Chief Justice, mga pulis at government officials na sangkot sa pagkawala ng aabot sa 100 mga sabongero noong 2021, ibinunyag ng isa sa mga akusado na may isa umanong babaeng celebrity na nasa likod din ng krimen. Kabilang umano ito sa mga tinatawag na Alpha. Regular umano itong dumadalo sa mga meeting ng grupo at hawak din umano nito ang ilang mahalagang impormasyon kaugnay sa kaso. Ayon po kay alias Totoy, naniniwala siya na nararapat ding sampahan ng kaso ang celebrity na hindi na niya pinangalanan. Kasama ho ang mahigit 30 sibilyan, mga pulis at ilan pang matataas na mga opisyal. Sa kasalukuyan, mga kabrigada, nagsasagawa na po ng paunang investigasyon ang National Police Commission kaugnay sa mga impormasyong sinasabi ng isa sa mga akusado.
Brigada Balita Nationwide.
Dahil sa patuloy na udyok ng transport groups kaugnay sa taas pasahe, sinabi naman ng Department of Transportation na kukonsultahin muna nila ang Economic Management Team ng administrasyon hinggil sa usapin. Ayon kay Transportation Secretary Vince Dizon, kailangan matimbang ng mabuti ang hirit ng grupo na bunsod ng malakihang dagdag na singil sa produktong petrolyo. Kailangan din anyang isaalang-alang ang kapakanan ng mga commuter na papasan sa dagdag singil sa pasahe. Giit ni Dizon, ang pagkonsulta sa economic team ang magsisilbi umanong gabay sa magiging desisyon ng ahensya.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Ang DepEd naman, mga kabrigada, mariing kinundena ang katiwalian sa loob ng ahensya. Brigada Jigo Boy Custodio sa detalye niyan. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mariing kinundena ng Department of Education ang lahat ng uri ng katiwalian sa loob ng kagawaran. Ito ay kasunod ng mga nababalitang pagbebenta ng posisyon o pagtanggap ng kapalit para sa trabaho, promosyon o pwesto. Sa opisyal na pahayag ni Education Secretary Sonny Angara, hindi raw makatarungan na may mga gustong paikliin ng proseso kapalit ng pera o impluwensya habang dumadaan ang karamihan sa maayos, patas at legal na paraan. Iginiit ng kalihim na ang bawat kawani ng DepEd ay dapat may kakayahan, integridad at malasakit sa kabataang Pilipino. Babala niya, ang mga lalabag ay agad isusumbong sa kinauukulan at papatawan ng kaukulang parusa alinsunod sa batas. Binigyan diin ng kagawaran na ang anumang pangingikil, panunuhol o pagtanggap ng pabor kapalit ng posisyon ay isang mabigat na paglabag na may kaukulang parusang administratibo, sibil at kriminal sa ilalim ng Anti-Graft and Corrupt Practices Act.
Hinikayat naman ng DepEd ang mga nabiktima o inalok ng ganitong uri ng kasunduan na agad itong iulat sa tanggapan ng kalihim, Central Office o sa mga kinauukulang ahensya ng gobyerno. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Mga kabrigada, isa na namang tagumpay ang ating naiuwi. Itinanghal bilang Best Newscast ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Yan ho'y sa katatapos lamang na 28th Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas o KBP Golden Dove Awards. Pagbati po para sa mga tinig na napakikinggan sa programa na sina Brigada Glenn Parungao at Brigada Gab Dalisay, gayon din sa mga writers, reporters, editors at mga technical personnel. Kasunod nito, nagpapasalamat ang Brigada News FM Manila sa walang sawang suporta ni Boss Elmer V. Catulpos, ang CEO and President ng Brigada Group of Companies. Ang karangalang ito ay patunay ng dedikasyon ng buong BNFM Manila para makapaghatid ng dekalidad at totoong balita at serbisyo para sa inyo, mga kabrigada. Kaya maraming maraming salamat po, mga kabrigada, sa inyong patuloy na pakikinig, pagtangkilik at pagsuporta. Kayo po ang dahilan ng aming patuloy na serbisyo at dedikasyon. Sa huli, mananatili kaming boses ng taong bayan in the heart of changing lives.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
Sa mga dagdag na balita, mga kabrigada, nagpaabot ng pagbati si Senador Bong Go sa mga batang atleta na nagbigay ng karangalan sa bansa matapos lumahok at magtagumpay sa mga international table tennis competitions. Ang nasabing mga atleta ay mula ho sa National Academy of Sports. Bilang chair ng Senate Committee on Sports at ang Youth, muling binigyan diin ng senador ang kanyang hangaring mapalawak pa ang abot ng NAS na ito ho'y sa pamamagitan ng pagtatayo ng mga regional campuses sa Visayas at sa Mindanao. Sa huli, binigyan diin ng senador na ipagpapatuloy nito ang kanyang inisyatibo na mabigyan ng mas maraming oportunidad ang mga kabataang atleta sa bansa.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, kapag ho tag-ulan, usong-uso ang ubo, sipon, lagnat, trangkaso at iba pang sakit na madaling makahawa. Kaya naman malusog ang katawan ang kailangan at ang pinaka-armor mo laban sa mga sakit. Kapag malakas ang resistensya, mas mataas ho ang tsansa na hindi magkasakit kahit na exposed sa ulan o lamig. Kaya para sa dagdag na proteksyon, uminom ng Standout ES4 Multivitamin Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. End stunting now with Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Serbisyo. One Tahanan. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, matapos pong pumanaw ang kanyang asawa, wala na pong natuluyan ang 77 anyos na si Nanay Annalyn Vergara na pinalayas po sa inuupahan nila dyan sa Iligan City. Kaya lumapit po siya sa Brigada News FM Iligan upang matulungan siyang makauwi sa bahay ng kanyang kapatid sa Toledo City, Cebu upang doon na lang tumira. Hindi naman siya binigo ng mga listeners ng Brigada News FM Iligan at ng One Tahanan Party List at agad nagbigay ng donasyon para ho sa pamasahe at pambayad sa natitirang utang sa renta ni Nanay Annalyn. Nakipag-ugnayan din ang BNFM Iligan sa Brigada News FM Cebu upang maihatid ito papuntang Toledo City. Sa pagdating po ni Nanay Annalyn sa Pier 1 sa Cebu City, sinalubong ito ng mga kawani po ng Brigada News FM Cebu upang maihatid sa bahay ng kanyang kapatid. Naisagawa din ng Brigadahan ang Brigada News FM Cebu upang makalikom po ng pera na magagamit naman sa kanyang mga pangailangan. Nakakuha po tayo ng 16,000 pesos na financial assistance mula po sa ating mga kabrigada at sa One Tahanan dahilan upang maging emosyonal si Nanay Annalyn. Hindi umano niya lubos akalain na makatatanggap pa siya ng tulong pinansyal dahil ang gusto lang niya ay makauwi lamang sa bahay ng kanyang kapatid.
Sige, sige.
Ako nagpasalamat sa labaw makagagahom nga nitabang karon na daghang nihatag kanako og tabang ang One Tahanan, BNFM, Iligan, Brigada Cebu, Boss Elmer ug sa tanan nga mitabang. Daghang salamat kaayo.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM sa pangunguna ng aming CEO President Elmer V. Catulpos ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy niyong suporta para tayo ay makatulong kasama po ang One Tahanan Party List. Salamat po sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay ng donasyon na bilang mga Pilipino ay nananatili pa ring buhay sa ating mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula po sa Brigada News FM, maraming salamat, Ka Brigada!
Serbisyo. One Tahanan. Makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines. Katuwang ang Paracetamol Plus Ibuprofen Fast Relax at ang Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Brigada Balita sa umaga.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Hajji Kaamiño.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. At mula po rito sa 105.1 Brigada News FM, Manila, The Music and News Authority!
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada.